What's up mga Lods? Ako nga pala ang Kuya nyo Box. Kasama ko nga pala ay si...
Jack Tags T V guys, follow nyo ako sa aking page. Yan.
At nandito tayo ngayon sa bagong segment natin sa Noona Sports, N B A Noona Stradamus Pick.
Ang N B A Noona Stradamus Pick.
Last episode natin, nagkaroon tayo ng konting punishment. Sino ba natalo sa inyo? Sino ba ang nakahula ng Boston?
Si R J, yan, nanalo siya.
Pero, nanalo ka dun sa over-under nyo.
Over, under.
Ayun, so tabla lang.
So, ano lang, tabla lang ang laban.
Quits lang. So ito, panibagong to. November eighteen, P H time.
Boston Celtics versus Toronto Raptors.
Ako na mauna.
O, sige, ikaw na mauna.
Ako na mauna. O sige, dun tayo.
Matik yan, Boston ka.
Hindi, <laughs> under tayo eh. Doon ako sa Toronto Raptors.
Uy, Toronto Raptors.
Siya ang aking mapipiling match winner sa laban na ito.
Match winner, okay, sige.
Oo.
Akin ang Boston Celtics.
Nakikita ko dito more on defensive end eh. Ang mangyayari sa laban na to. Alam naman natin yung Raptors eh, defensive team style sila. Kaya medyo ililimit nila yung scoring run nitong Boston Celtics.
Kung sa akin, nandun si Jayson Tatum.
Punta tayo dun sa total points over under. Magbibigay ako over two ten point five sa dalawang koponan. two ten point five over.
Ang akin ay under two hundred twenty-five.
<laughs> Paano yun? Over two ten ako, tapos under ka. O, paano si...
Masyadong mababa yung ano mo eh.
Hindi, yun nga eh. Over two ten lang ako, point five. Ikaw, hindi pwedeng mag-under two twenty-five ka. Di wala nanalo sa atin. Tanga ka ba?
<laughs> O sige, under, ano ko? Eh di under ako.
Under two ten.
Oo.
two ten point five. O, ayan. Toronto Raptors ako, over two ten point five. Yon, recap lang natin. Ikaw, Jack. Boston Celtics.
Boston Celtics under two ten point five. <laughs> So, alam niyo na.
<laughs> O, alam niyo na, uh, under yan.
Matik yan, under yan.
Tignan nga natin kung anong mangyayari sa laban yan sa Sabado. Dako naman tayo sa pangalawa nating Noona Stradamus Pick. At ang maglalaban ay ang O K C Thunder. Anong kalaban ng O K C? Golden State Warriors.
Yan, Golden State Warrior.
November nineteen naman, P H time.
Ang napili ko ay ang Golden State pa rin.
Ah, doon ka lagi sa Llamado. Bakit feeling mo mananalong Golden State?
Sunod-sunod na kasi yung talo nila. So, kailangan talaga nilang bumawi ngayong linggo na to.
Ah, kumbaga bounce back lang yung mangyayari. O, sige. Doon tayo sa Tejado. Okay, si Thunder tayo. May Chet Holmgren da, na rookie. Super rookie daw yan eh. Tignan natin kung makakaubra ba siya sa defensive ni Draymond Green. Ayan, dyan si Draymond Green.
Sasakalin lang yan ni Draymond Green.
<laughs>
Tapos, si, ano, si Klay Thompson, hihilain lang yung damit niyan.
Sasa. Sino? Ah, Klay Thompson. Okay.
Total points.
Okay, total points.
Under two three two point five. Oh.
Sige, under two three two ka, over two thirty-three ako. Ayan, si Jack, pinili niya Golden State Warriors, under two.
two three two.
two three two. Ako naman, okay si Thunder, over two thirty-three. Ayan guys, yan ang napili namin for Sundays Noona Stradamus pick.
Yan.
Ayan.
So guys, pili na kayo. Mag-comment lang kayo sa ating comment section kung yan.
Sino sa aming dalawa may magandang prediction, sabayan nyo na. Natabangan ninyo.
Dahil may kapalit na parusa yan. Abangan ninyo guys.
Kung sino man ang matalo ay papatakan ng kalamansi sa mata. Oh.
Basta nakasalamin.
Hindi.
Ay, hindi.
Ah, hindi, yung balat ng kalamansi, igaganyan sa mata. Yung gag-, yung pip-, ah, sisiritan lang.
Sige, seryoso ka dyan?
Oo, seryoso. Game, ano, G? Oo, sige.
Sige, seryoso yan ha. Okay guys, at dito na nagtatapos ang bagong segment natin dito lang sa Noona Sports. Ito ang tinatawag nating N B A Noona Stradamus Pick.
Noona Stradamus Pick!
Ako nga pala ang kuya nyo, Box.
At syempre, ako ang inyong lingkod, Kuya nyo Jack, Jack Tags T V. Follow nyo ako sa aking page.
Let's go!
Let's go!